Ayan guys, nakasakay na kita na Jabal-Jabal. Kay Kuya. Buutan. Ginpasakay ako niya bisan usala kay mahusay ko na kung duro. So tikang didi San Antonio. Makatuta ay Amandayehan. Pero pasakay ito, kuya.
Quince la.
Ha?
Quince.
Guys, quince sila. Labi na kung mahusay kay duro, may discount nga tres. May libre ka pa kuno nga ice candy. Diba, kuya?
Hala. Opo.
Ayan guys, adi na kita Amandayehan Port. Guys, five minutes la rather, five minutes la. Tikang to San Antonio. Adi kita dahil na Amandayehan. Jabal-jabal at ng sakyan kawas na to. Ito kuya ang driver yun. Tuman, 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 tuman. Siya. Tapos, pag abot naton nga di, may da na barko, titabok na to Tacloban.
Kaya dito kuanay.
Ayan guys, first of all, karuyag ko mag-appreciate han mga taga P P A, han diri may Amandayehan Port Basey, uh, for giving me mga data, mga information nga kinahanglanon ko. Yan na guys, sa adi dian Poseidon forty-nine. According to them, actually diri ra pagpa-quote eh, nga tikang hairaan information. Basta inihiyan kaya ni nga trucks forty-nine. forty-nine nagkataon lang ang ngaran ni nga nga barko is uh, Poseidon forty-nine and kaya niya more or less forty-nine trucks. Depende hang kadako han truck. Okay? So meaning ha forty-nine nga kaya niya, kung napagbiniyahe niya damo gihapon ang may ta-transport niya mga goods from Samar area to Tacloban area para pag-deliver sa either Leyte and the Visayas areas, ibang ibang area area Visayas, and then nga to Mindanao. So kung dati na di-delay ang mga trucks, yan na guys, at least may danahin tawag ini um, nakakabiyahe. And we would like to appreciate an effort ng mga taga Philippine Ports Authority for this one kasi siring panira, hira nagka-facilitate, hira nagko-collaborate para maserbisyohan gihapon ng mga tao, may iban-iba na naton mga stress sa aton kinabuhi ng mga stretch mark. Ayan, so waiting for docking o docking, waiting for ano for uh, um ikarga na or uh, sumulod na ang mga mga cargo or mga mga trucks para itabok na nga to Leyte. By the way, highway guys, ang Poseidon bag-o la kuno hindi nga umabot, and then ang L C T one zero eight zero mas durod ako hini, meaning um, nakaka-accommodate na hira damo-damo nga mga trucks. Um, so we just need another alternative route, alternative nga port para uh, mas may transport ang mga goods from Leyte to Samar and Samar to Leyte. And maaram naman kita nga naagi talaga din nga area from Luzon to Mindanao and Mindanao to Luzon. And I heard nga ini din nga area, ang plano na tini para docking area para ang mga barko na nga ng B B I T ka nga Tacloban Port. Ang siring ang kakulapan drivers ang mga trucks, um, waray lat gamit kung gaano kadamo an, an, an barko kung mismo ang duungan um, usala. So we need more alternative. Alternative nga ports, alternative, alternative nga routes. Nga ang mga ruta guys, depende ito mga shipping company kung hain hira magsiserbisyo nga lugar. Okay? So gets na niyo. Yan na, aari didi ang mga trucks nga tisulod nga makarga nga di, masakay didi ha Poseidon. And gusto ko gyud mag-shoutout mga taga Philippine Ports Authority didi Amandayehan Port and Basey for accommodation, mga buutan nila, mga friendly nga nag-approach talaga ko ira and and uh, I express han akon experiences about han pag-interview, kinanglanon nga mga information tungod han mga damo nga mga protocols, pero hira didi naintindihan nira an aton hinaing. That is why we need to um, voice out kung ano aton mga hinaing kay ang gobyerno gyapon may gyapon pero to hin hin syempre mga tao man gyapon ito maintindihan ang aton mga hinaing. Mag-intindihay la kita mga tao in the government and the truck drivers kasi tanan man talaga kita apektado.
Ayan guys, malakat na kita didi ha Amandayehan Port. And uh, kanina di ako nakagamit ang term, di ko maaram maggamit ang term ko na <laughs> di na nga na loading pala guys, loading. Yan ang naglo-loading na rin mga trucks. And I assure you, diri po ini yan na A I. Kay damon mga A I na yan na, mga M M na. Basta I assure you, uh, diri ini A I. Okay, nga video. Bye-bye kuya. Ingat, ingat kayo. And nakalimtan ko guys, salamat niyang gihapon ng L G U han Basey. Ayan, labi na nira mayor. And then, uh, hatanan nga mga nagburublig para makahatag ng solusyon ng problema nga ato niya naging aagihan. Probably ang aton mga parcels nga nadidelay or ang mga stocks nga nadi-deliver nga diya Samar nga tikadto ha Leyte, uh, medyo na iba-iba na naghawat ang problema. So once again, I would like to thank the Philippine Ports Authority, Basey, han Amandayehan Port, and L G U han uh, Basey. Han mga ano, hini nga mga uh, immediate nga mga um, solusyon, answers to the questions and solutions to the problem. Ang siya malang kinahanglanon talaga ng mga tao mabaruan kung ano mga solusyon han mga problema. Mga pira ka nakadlaw kuya nga na stranded didi?
Ah, tulo la.
Tulo ka adlaw tikang din.
Kaya kalugan.
Catbalogan la.
Ah, Calbayog.
Calbayog. So yan na, makaka ma-loading na kamo. And then sano ka mabalik pagtabok nga diha Samar area?
Depende sila
Depende loading na tayo yung company. Ano yung masisiring niya na nga at least nakakatabok na nga to Tacloban?
Kaya lang kami kaya ang masyado na bumiyahe ito ng buya.
O, pero yan na ano niyo masisiring nga at least may danahin um, solusyon ng problema.
Okay naman. At wala na dili man lang kami kalang buya man lang ito ang madilinera.
Ah, o sige, salamat kuya.
Ah, salamat, salamat, salamat.
Ayan guys, adi kita didi may Amandayehan na holding area. Um, ang sistema guys, um, before ka mo makasa makakadto ha ano, ngadto ha port, um, dinhi ang holding area. Once nga ikadi na kamo dinhi nga area, meaning um, you are subject for loading na, naka-schedule na kamo for loading. Tas kakadtuon nato na to ang mga highway, nga mga trucks, nga mga na iba nga stranded, papakihan na nato ng mga drivers dito kung ano nila kamutangan. Ayan guys, adi kita may San Antonio. Um, kung tikadto kamo ha, ano, didto, Basey. And this one right here, antikang ito may San Juan, Santa Rita. Bali, ini dit nga kalsada, nga highway, amay ginagyan para nga Tugiwan. And napag inagi-agi ko din hi, wala ako makapansin nga may daghan nga crossing or junction. Ito di da amo ito nagyan para nga to ha Amandayehan. And ang mga trucks nga ig uh, tatabok nga to ha kuan, matabok nga to ha Tacloban area, ani dinhi ang nakatambay. Mani-interview kita at mga drivers didi kung pera na ba nila di ka days. Mga titabok na to Leyte area.